Hello guys! I'm here. Welcome to my YouTube channel. Daisy Disay Vlog, ang inyong lingkod. For now guys, andito ako sa Tinago, San Juan, Barillano del Norte. O, diba? Kompleto. <laughs> Ayan guys, meron na naman ako ikakukulab guys. Ito guys ay mga chikiting. Ayan. So ito guys, ito yung magdadala ng bida sa susunod pang katugigan. Ito guys ay mga chikiting. Ayan. Please welcome. Ayan. Hi sa my vlog.
Hi!
O, diba? Ang cute.
Hi guys!
Ito, isa-isahin ko sila guys. Ayan, ikaw, anong name mo?
Princess Lauren Capandagopuso.
I-clear ang boses natin, ikaw.
I'm Jasmine Gory.
Ayan, so ang gaganda.
And I'm Chloe Gory.
Ayun, ikaw.
Jean Aksihaya.
Oh, di ba? Ang tatalino tong mga chikiting, guys. Ayan. So, nakikilala nyo guys. Ayan. So, ilang taon na? Ilang taon?
10.
Ikaw?
I'm Gis Años.
10 años, 10 years old. Ikaw?
I'm 9 years old.
Ikaw, Dong?
5. 5.
Ayan. So, di ba? Natukan si Zena. So, na yun. Ayan. Ilang taon?
10 years old.
Ah, hindi ka lang natapos na. So, ano nung grade na?
Grade 5.
Ikaw?
Grade 4.
Ikaw?
Grade 4.
Ikaw?
Grade Kinder.
Kinder. Ayun. So, ayan guys. Andyan sila yung nag-aaral. Ayan na guys. So, kukulab. Ay, maglalaro kami ng fast talk. Ayan. So, magpa-fast talk tayo, mga chikiting. Ayan, ayan. Saan ka nakatingin? Dito. <laughs> Ay, dito tayo tingin-tingin. Ayan. O, diba? So, are you ready? Are you ready sa fast talk?
Yes, I'm ready.
Ayan, nagmalat, no? So, ito ang uunahin ko. Kung gamit kayo sa kusina, ano kayo?
Luwag.
Ikaw.
Tinidor.
Ikaw?
Kaldero.
Ikaw?
Kalaha.
Ayun, o, diba? Ang tatali. <laughs> Ang gagaling naman sumasagot. Araw o gabi?
Araw.
Ikaw.
Araw. Araw?
Ikaw, Dong.
Araw.
Ayun, o, diba? Araw talaga.
Walay gabi.
From 1 to 10, gaano kayo kaluyal?
10.
Ikaw.
10.
Ikaw?
9.
Aha.
5.
Ayun, diba? <laughs> Ang kikute nila na. Ayan, I did or did not. Mayakap si Crush.
Hindi.
Hindi.
Ikaw.
Not.
Ikaw.
No.
Aha.
Dead.
Oh. <laughs> I did. <laughs> Ayan. No, wala, diba? Hindi. May mama, mabata pa kasi sila guys. So, hindi alam kung ano yung mga crush-crush. Ayan. Complete statement. Wala sanang.
Jowa.
Ikaw.
Wala sanang gulo.
Ayan. Ikaw.
Wala sanang Wala sanang magulo.
Ayun, ikaw. Wala sanang...
Juwa.
<laughs> Wala sanang juwa. <laughs> O, di ba? Wala sanang juwa. Ayan. O, di ba? Ang gagaling.
Hi, guys!
Aha. From 1 to 10, gaano kayo karupok?
8.
Oh.
7. 5.
Ikaw. 10.
4.
Ayun. 4 lang si Dodong Axel. <laughs> Ito. Huling kantang nagpaiyak sa inyo, mga guys.
Kahit ayaw mo na.
Oh, ikaw.
Don't go tonight.
Oh.
Sayang na sayang talaga.
Oy, ikaw. Manok na pula.
Manok na pula.
<laughs> Manok na pula nagpaiyak. O, di ba? Ang titindi. <laughs> Bagay na mahirap bitawan, mga chikiting.
Cellphone.
Payo.
Payong.
Ikaw. Ah, tablet. Asa to?
Laptop.
Ayun, ikaw. Cellphone.
Tablet.
Ah! <laughs> Tablet si Dodong Axel, di ba? Ito, guys. Huling taong nagpaiyak sa inyo, mga chikiting.
Best friend.
Sino si best friend?
Si Angel. <laughs>
<laughs> Sayang, wala dito si Angel. Shout out kay Angel. Ayan. Ikaw.
Best friends.
Ayun, ikaw.
Best friend.
Sino si best friend? Nagpaiyak sa'yo.
Paiyak, Jasmine.
Oh. Ah! <laughs> Ikaw, sino yung best friend mo nagpaiyak sa'yo? Siya? <laughs> Ikaw, Dong, sinong best friend ang nagpaiyak sa'yo? Napurog.
Purog.
<laughs> Bakit? Inaano ka ba ni Purog?
Barag,
Inagyunsa ka?
Yapak!
Ah, giapak!
Best friend ako!
Oh, di ba? Ang titindi, no? Mga chikiting, napaka-cute.
Ang best friend ako!
Ayan, ito!
Dodong!
Saan kayo huling gumala? Boardwalk.
Woodwork.
Boardwalk.
Boardwalk. Ikaw.
Boardwalk.
Ikaw.
Plaza!
Ikaw.
San Juan!
Ayun, di ba? Saan yan sa San Juan? <laughs> Ayan, ito. Last complete statement. Sana pagising ko.
Nagluluto si Mama.
Ayun.
Nag-exercise mama.
Ayun.
Nag-exercise ako.
Ayun.
Ako nag-exercise.
Ano?
Nagluluto ako.
Ah! <laughs> Ano po niluluto ni mo, Dong?
Hotdog.
Aha. <laughs> Favorite mo yung hotdog?
Oo.
Ayun! Ayan na, guys! Oh, di ba guys? Ang titindi ng mga sagot nila, guys. Thank you so much.
Princess Lorraine, has Jasmine, and Chloe May, and Zen Axel.
Chloe me.
Thank you so much mga chikiting. Thank you so much. Ay, wait lang. Meron ko, see you in my next vlog. Meron ko subscribe ha. Yeah. See you in my next vlog. Don't forget to like, comment, share, and of course, subscribe. Ayan, na bye.
Bye!
Ah, diba?